Hello, mga kasiopaw, ay ini pu, gisa ta ne ini kekatamung pinakbit. Ay, pinakbit. Maggule ta pa ngeni, mga kasiopaw. Mabilisan mu pung lutu ini kasi ay, ibat ku kasing meg-service, mga kasiopaw. Ayan ing pakbit tamu. Gule-gule ta pa ngeni. Minsan na ku ring nasi. So, yan, mga kasiopaw, lagyan tayo ng, aray, may talang sila pa yata. Lagyan tayo ng kekatamung gulay. Abit tayo, dinan tayong chicharon ng mga kasiopaw. Tapos sobra ng chicharon na din. Ang sobra kung chicharon na bengi, kung di naman kaya pangalan. Chicharon na ito. Maus ya rin palinis, pa-schedule la pu kasi uling magundas. Pa-schedule la. Yung mga kasiopaw, kanyaman itsura. Kaya itong pakbet. Dinan kaya dita kadanum kanini, mga kasiopaw. Ayan.
Ayan, mga kasiopaw, dinan ta nang betsin ampong Magic Sarap. Yan, mga kasiopaw, o kanyaman itsura ing kekatamung pakbet. Ayan. Paki-share ye pu ing kekatamung video ne, mga kasiopaw. Thank you so much po, mga kasiopaw. God bless. Let's go and count me in.